Congratulations sa mga na-approve sa InStream Ads! Welcome to the club! Ito na ang totoong laban. Mag-uumpisa na talaga kayo. Well, ang tip ko lang po sa inyo, dun sa mga kakamonetize lang sa InStream Ads, paki-on po yung ads ng inyong mga videos nung mga panahong hindi pa kayo namomonetize kasi hindi siya automatic. Pero for example, approve ka na sa InStream Ads, tapos kagagawa mo lang ulit ng long form videos, automatic yan malalagyan ni Meta ng ads. Pero nung mga panahong hindi ka pa monetize, ibig sabihin wala pa yung ads, manually i-on mo siya. Kasi sayang. So, ito ang video to ay ang tutorial kung paano i-on yung ads sa mga long form videos nyo na na-upload noong panahong hindi pa kayo monetize. So, panoorin nyo lang po ito.
Sa inyong profile account, i-click ninyo yung post. Hindi yung video sa post ang i-click. Once na maklik nyo na yon, hanapin nyo na yung mga long form videos na na-upload nyo nung hindi pa kayo monetize. So for example, ito. Click ninyo yung See Insights. Pagkatapos, i-click nyo ulit yung Total Insights, yung may arrow. And then, sa earnings, meron dyang settings. I-click nyo yon. Tapos, tanan! Ads on video. Since sa akin kasi naka-on na, dapat sa inyo din naka-blue na. So, kung hindi pa, gawin nyo pong blue or i-turn on nyo.
Ngayon, marunong ka na kung paano gawin ang pag-turn on ng ads sa mga long form videos mo. Pwede mong i-share ang video na to para mas marami ang makaalam. Huwag kakalimutan mag-react, comment, and of course, paki-follow naman ako. Thank you! Bye-bye!